Mahigit 21,000 na pulis ipinakalat kahapon sa Metro Manila para sa pinalakas na police visibility operations. Ba, mas ano na po, mas maaga na yung deployment po ng mga pulis natin. Dapat daw, ang sabi ni Major General Aberin, nung nakausap natin, ay alas 5 ng madaling araw o alas 5 ng umaga, pag biyahe, paghanda sa trabaho ng mga kababayan po natin, no, ng mga lalabas, dapat po may mga pulis na. Tugon po ito sa utos ni Pangulong Bongbong Marcos na dapat maramdaman ng publiko na ligtas sila kahit sasabihin bumaba po yung crime rate. Kaugnay pa rin ito, magpapatupad sa Metro Manila ng 3-minute response time laban sa kriminalidad, maging bahagi umano ito ng sukatan ng performance ng ground commander, siyang tunay. At nakita naman po natin yung pagtalima po ng PNP sa utos na yan ng Pangulo, yung police visibility talaga paigtingin. Oo. Ano po yan eh, sa pag tayo may mga nakikita, mga pulis na rumurondo, nag-iikot, mas ramdam natin, di ba, mas ligtas tayo. At sakaling may mangyari, meron po tayong malalapitan. At yun naman din ang gusto ni PNP Chief Police General Rommel Marbil, maging ni Pangulong Bongbong Marcos. Oo, kaya meron pong kahapon, nasa bayan po yan eh, sa NCRPO at maging sa ibang mga kampo, no, yung naglunsad po sila ng adjustment pagdating po sa ng deployment, mas maaga at mas marami na sila.
Markado.
At saka yung mga force multiplier, yung mga tauhan po ng barangay. Yan, katuwang din po nila yung mga tauhan po ng barangay.